So, papakita ni Russell ngayon yung mga sugat niya. Ito eh after 2 weeks na, no?
Yes po.
Magandang umaga sa inyong lahat at welcome uli sa Usapang Surgery with Doc Porci. So guys, may maganda tayong pag-uusapan ngayon. Meron akong bisita at ang bisita natin ay isa nating pasyente recently. No? Ito po si Sir Russell. Si Russell ay nag-undergo ng tinatawag na laparoscopic appendectomy. Kamakailan lang. Russell, tama bang mga 2 linggo na tayo, no? Since ng operation.
Yes po, Doc.
Matanong ko lang sa'yo, at least, pwede mo bang ibigay sa amin yung mga naramdaman mo after ng surgery mo?
Right after po ng surgery, Doc, pagkagising ko po sa recovery room, ramdam ko po yung sakit ng buong tiyan ko. Pero tolerable po siya. Hindi siya sobra na parang 10 over 10 na sakit. Siguro po nasa mga 7 over 10 yung sakit. Tas medyo mahirap lang gumalaw-galaw nung nasa recovery room pa po ako.
Okay.
Pero after po nun, nung madidischarge na po ako, umuwi na ako, naka-wheelchair naman po ako, tapos lumipat ng sasakyan and then sasakyan. Pero nakapaglakad naman na po ako pagbaba ng sasakyan.
Naglalakad ka na.
Naglakad na po ako paakyat.
Ito eh, mga ilang oras makalipas ng operation mo na yon, ano?
Kasi na-discharge po ako, Doc, mga around 2:30 ng hapon.
2:30. Oo.
So, ilang hours lang po yun nung symptom.
Ilang hours lang.
Opo.
So, ilang hours lang. Si Russell, eh, inoperahan po natin ng umaga. No? Umaga po siya, tapos napauwi na namin ng mga bandang alas 2. So roughly, nagstay ka lang ng mga 6 hanggang 8 oras sa ospital.
Yes po. Yes po, Doc.
Kasama na doon yung pagtulog mo habang nagre-recovery.
Opo.
Tapos, nung nakauwi ka na, doon na lang, binigyan kita ng mga antibiotic, tsaka ng gamot para sa kirot.
Yes po, Doc.
Kamusta ka naman overnight? Okay ka lang?
Overnight, medyo ano pa po ako, medyo pigil pa akong mag-turn-turn. Pero ang nakalagay po kasi doon sa prescription ko, yung pain medication ko is as needed. So ako po, ang ginawa ko, habang nato-tolerate ko yung sakit, hindi ako nagpe-pain medication.
Okay.
So since po nung ano, since after po ng surgery, once lang po ako nag-inom ng pain meds.
Napainom. Oh, okay.
And then hindi na po inulit kasi the following day, dun po ako nag-take ng pain medication ko. Pero after po nun, meron po siyang sakit, merong kirot sa loob. Pero para sa akin po, it's very tolerable.
Tolerable.
Kaya, yes po, naglalakad na.
Nakakalakad ka na nun, ano?
Okay? Bukod doon, kumakain ka na.
Yes po.
Karamihan ng mga pasyenteng naoperahan ng laparoscopic surgery, mabilis silang mag-recover katulad mo. Importante lang talaga is ma-manage natin yung mga expectation ng pasyente pagkatapos. So, katulad nun, nasabihan kita na mararamdaman mo ito, mararamdaman mo ito, pero pwede mo inuman ng gamot para sa kirot. Okay? Bukod doon sa naramdaman mo sa sugat, meron ka bang ibang naramdaman? Sa lalamunan, meron ka bang naramdaman?
Sa lalamunan po, medyo nung first, siguro mga first 3 days po, medyo hirap pong lumunok.
Okay.
Ganon. Pero ako naman po, nakakakain naman po ako ng normal na diet ko, nakakain pa rin ako ng rice. So, meron po yung discomfort, pero kaya kaya naman po.
Kaya.
Opo.
Alam mo ba yung dahilan kung bakit may kati ka sa lalamunan? Kasi nung nag-opera kami sa'yo, naglagay kami ng tube. Yung tube na yon, paminsan nakakagasgas dito sa lalamunan mo at yun yung mga usual nararamdaman ng mga pasyenteng na-opera na ganito. Pero awa ng Diyos, hindi ka naman nahilo, no? During the operation, nung after ng recovery.
Wala po. Hindi po.
Okay, that's good.
Wala po.
Ilang araw kang nagpahinga muna bago ka bumalik ng trabaho?
Ang binigay po sa akin na rest is 7 days. Pero nung third day, parang bumalik na po ako sa normal.
Oo. Parang feeling mo pwede mo nang itrabaho na.
Opo. Kasi sa bahay po parang nagagawa ko naman na po lahat, gano'n. So, kasi nung first po parang hesitant pa ako, parang sabi ko, parang baka kulang yung 7 days. Baka meron pa akong nafe-feel na sakit pagbalik ko ng work.
Okay.
Pero nung third day po after nung surgery, nagulat po ako, meron pong sakit, pero very tolerable po talaga siya. Siguro nasa 2 out of 10 lang yung sakit. So, kaya ko na pong kumilos mag-isa sa bahay, nakakagawa na po ako. So, confident po ako na on the seventh day, kaya ko na din po mag-work.
That's good.
So,
So, maganda yon. So, ibig sabihin, bumalik ka na ba kagad ng trabaho?
yes po, Doc.
O, sabi <laughs> nyo guys, 7 days na leave, pero pumasok na siya ng 3 days.
<laughs>
Mukhang matutuwa ang boss mo sa'yo, no? Okay. So, bukod doon, anong klaseng trabaho ba ginagawa mo?
Isa po akong nurse, Doc.
Nurse. So, ibig sabihin, medyo galaw-galaw ka lagi dito, pumupunta sa nag-asikaso ng pasyente.
Yes po. Opo.
Wala namang problema magbuhat.
Opo. Wala naman po.
Okay, good. So, these are things na ine-expect natin. Kadalasan po, pain talaga ang kailangan natin ma-manage. So, sa inyong lahat dyan, kung ikaw ay naoperahan ng laparoscopic surgery or kahit anong surgery, sa simula, pain na dito sa level na to. Tulad ng sabi niya, pwedeng 10, pwedeng 8 out of 10. Tapos sa susunod na mga araw, pababa ng pababa. Alam ko yung pinagdadaanan ni Russell kasi ako po, wala na akong gallbladder. So napagdaanan ko na to 10 years ago. Okay? Ngayon, doon sa mga natatakot magpa-opera, unang-una, Pag-usapan ninyo yan sa inyong surgeon. I-discuss sa inyo ano yung mga ini-expect ninyo. Pero we hope na itong ating session na to eh, maka-enlighten po sa inyo at maintindihan ninyo anong pagdadaanan ng isang pasyente na naoperahan. So, mamaya, isi-share natin. Kung okay lang sa'yo, Russell, titingnan natin ang sugat mo.
Yes po.
Kasi may mga curious anong itsura ng sugat ng laparoscopic, ha?
Opo. <laughs>
So, congratulations sa inyong recovery. At if ever may concern ka, you can always contact me.
Thank you din po, Doc.
So, tatlo po ang hiwa na ginawa natin. Yung isa po, nandito sa pusod. Yun yung una nating hiwa. Yung pangalawa po, nandito sa right side na ito. Ayan po yan, no? Baka hindi masyadong obvious. May isa pa si Russell nandito banda sa baba. Russell, ibababa ko lang ng konti, ha? Ayun banda. Okay? Ang liliit. So, ganyan po ang expected nating mga sugat after laparoscopic surgery. Russell, thank you ulit for sharing your experience.
Salamat din po.
And I hope na yung experience mo makatulong sa ibang mga pasyente na hindi na matakot lumapit sa kanilang surgeon.
Yes po.
At dyan po nagtatapos ang ating Usapang Surgery with Doc Porci.